Welcome back to my channel. Nagbabalik ang nag-iisang apakatindi, apakahusay, at apakabisa. I am Binoy. Ang kabataan ngayon ay iniidolo sina Merck, si Makagago, na palagi nagmumura, na palagi nang bubuli. Uh, aba, ewan ko na lang kung ano yung magiging kinabukasan ng mga kabataan natin ngayon kapag yan ang iniidolo nila. Alam nyo ba, kami ng mga kabataang nineties o ng mga batang nineties, eh may mga iniidolo din kami. Kung magaling ka magsayaw, nandiyan ang U M D, nandiyan ang Street Boys. Tapos kapag mahilig ka naman sa action, nandiyan dyan si Ronnie Ricketts, nandiyan dyan si na Fernando Poe, nandiyan dyan si na Robin Padilla. Pero yung mga kabataan na, yung mga bagets pa, yung mga panahon na bagets pa kami, syempre may mga iniidolo din kami, uh, katulad ng Gwapings. Speaking of Gwapings, alam nyo ba na isa sa mga member nila ay na-meet ko na? Biruin mo, after ilang years or after ilang dekada, hindi ko akalain na mamimit ko rin ang isa sa mga members ng Gwapings. Uh, yung mga hindi nakakaalam, uh, ang Gwapings ay isa sa mga sikat na trio noong dekada nobenta. Kinabibilangan ni na Mark Anthony Fernandez, ni Jomari Yllana, at ni Eric Fructuoso. So, yung mga hindi pa nakakilala kay Eric Fructuoso, uh, nakaraang taon hindi siya active sa showbiz. Uh, lately lang siya naging active ulit. So, sumikat kasi si Eric dun sa post kung saan eh nagda-drive siya ng tricycle. Since dito lang naman siya sa Cavite, tinanong ko kung pwede kami magkita. Kaya yun, buti na lang pumayag, di ba? Alam niyo ba si Eric Fructuoso ay mahilig din magmotor katulad namin? Katunayan niya, ang pangalan ng motor niya, si Basha. So isa siyang Yamaha Aerox na alagang-alaga niya. Kaya medyo hindi rin nagkakalayo yung mga hilig namin. Mahilig siya magmotor, mahilig din siya sa aso. At ang pangalan ng aso niya na sikat na sikat ay si Piso. <laughs> Kaya ayun, uh, ito, uh, panoorin nyo na. Ito na siya. Ipapakita ko na sa inyo ang eksena kung kailan nagkita kami ni Eric Fructuoso. Sa mga hindi ko nabate, pasensya na ako. Sa mga hindi na shoutout, pasensya na. Na-blackout ako kasi nagmamadali lang, nagmamadalian lang yung pagkikita namin nung araw na yun eh. Kaya sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan sa channel ko, ano pa hinihintay ninyo? Subscribe na kayo. I am Binoy T V. Pakiclick lang ang like, tapos subscribe, tapos pa-share na rin sa mga kilala ninyo. Tapos comment na rin kayo down below uh, kung gusto ninyo kaming ma-meet or kung gusto ninyo ma-meet si Eric Fructuoso. At pakipollow na rin ang aking Facebook page, I am Binoy.
Andito na ako sa Naic. Bale, ito yung araw na magkikita kami ngayon ni Boss Eric Fructuoso. <laughs> Yan. Uh, matagal ko rin pinlano, pero buti na lang nagkaroon ng chance na magmi-meet kami ngayon.
A few moments later.
Sayang. Ah, hindi tayo natuloy ngayon. Hindi ko nat hindi natuloy ang pagkikita namin ngayon ni Sir Eric kasi pagod siya galing rides nila sa Batangas. So papahinga daw muna siya. Bukas uh, tatawagan niya ako para magkita kami. <laughs> Better luck next time.
The next day.
After ng mahaba-habang pag-aantay, sa wakas magkikita na rin kami ni Idol Eric Fructuoso. Um, ito na yung pinakaantay ko na pagkikita namin uh, kasi madalas busy siya. So ngayong araw na to, hindi siya busy. Kaya nagkaroon ako ng chance na pupunta dito sa bahay nila. Kaya tara, abangan ninyo yung pagkikita namin. Pwede tayo magtanong? Ay, magandang hapon. Pwede magtanong? Alam niyo ba ni Eric?
Teka lang, tawagin ko.
Ah, sige, sige. Salamat. Oo. Pwede ba makipag-park? Pwede ba mag-park dito? Ay, si Basha.
Natutulog yata. <laughs> Thank you, mama. Dami nilang aso. Thank you. Ayun. Lord. Good afternoon, Lord. <laughs> Sorry, nabala yata kita. Oo. Kaya to si Piso. Ayun. Lods, pwede bang ano? Pa-video?
Oh, sige.
<laughs> Si Gwapings, Eric Fructuoso, nagkita namin <laughs> sa wakas.
Ayos ba? Sa wakas. <laughs> Taga saan ka ba?
<laughs> um, di lang sa Rosario.
Ah, okey.
Oo.
Malapit lang.
Eh, matagal na sana kaso busy ka sa rides eh.
Hindi, actually, busy lang yung phone ko.
<laughs> So, ayun.
<laughs> Kaya hindi tayo nagkaka
Sa mga nag-aantay ng pag-meet namin ni Idol, eto na, sa wakas, nagkita na rin kami. Si Ian pala, si Ian.
Sarap. Kamusta? Buti nga na buti nga dumating ka na, eh.
<laughs> Uh, so, yun. Paano ka pala, ano, Lods, sa uh, pag-greet daw si Miss Eleanor Valencia.
Oh, Eleanor Valencia, kamusta po?
<laughs> uh, pa-shout out. Idol na idol ganun eh. Sana makasama kami sa ride mo, Lods.
Oo, eh, ako dito lang naman ako.
Mm. Dito ko lang palagi.
Kaybiang lang, Tagaytay.
Uh,
Gano'n-gano'n lang, hindi na ako minsan 'pag umuuwi naman ako sa Batangas.
mm.
Pero sa ngayon di ako nag-aano, hindi ako masyado nagmomotor na. Inaasikaso ko muna yung negosyo.
Negosyo mo. Wala kang ano ngayon, wala kang mga project.
Oo. Hmm, ah, tapos na. Abangan niyo ano, ah, On the Job Part two.
Alin?
On the Job Part two.
On the Job Part two. Ah, uh, sa ano yan, no?
Kay Erik Matti, Direk Erik Matti.
Kay Eric Mati. Oo. So, I one T V siguro yan.
Hmm, abangan niyo po 'yan.
Ah, indie film ba yan?
Hindi baka baka ano, baka sa Netflix ipalabas.
Netflix. Okay. On the Job Part two, um, starring si Idol, uh, Eric Fructuoso. Paano nga yung signature ano, ng, ano, ng Gwapings?
Salamat. Naku, si Joey Marquez ang tanungin niyo dun.
<laughs> Gwapings.
<laughs> Si Tito Joey tanungin niyo, siya nagpauso noon.
<laughs> Tito Joey. Okay. So yun, baka busy kaya ano ah, Lods.
You guys.
Hindi na kayo magtatagal ah.
Sige, boss.
Susunod ulit.
Alright.
Hmm.
Tawagan mo lang ako kung ano ha.
Okay, sige.
Okey, ingat, ah. Thank you, thank you guys.
Sensya na ako nakakulit ka.
Hindi, salamat, salamat.
<laughs> Sige, dito na lang muna yung pagkikita namin ni Idol sa susunod ulit kapag hindi na siya busy.
Ingat po. Alright, ingat boys.
Okay.
Ride safe.
<laughs> Thank you.
Boss, thank you ha, thank you.
Okay. Yep.
Ingat.
Salamat kay Lodi Gwapings Eric Fructuoso sa napakagandang Gwapings Moto na cap. Um, sa mga nabitin sa pagkikita namin ni Idol Eric Fructuoso, um, stay tuned lang kayo kasi busy-busy lang si Idol eh, kaya medyo madali yung pagkikita namin. Sa mga susunod na video ko, makikita ninyo magtatagal. Um, Basta, makakasama ko na matagal si um, Lodi Eric Fructuoso. Sa mga gustong bumili ng mga Gwapings Moto merchandise, um, click nyo lang yung description sa ibaba. Nandoon yung Facebook page niya at saka yung YouTube channel niya. Pakaganda, di ba? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe kayo sa nag-iisang apakatibay, apakatindi, apakabisa, apakahusay. I am Binoy T V. Tapos pakipollow na rin ang aking Facebook page, I am Binoy. Hanggang sa muli!